Nasubukan mo na bang isipin kung anong klaseng mundo ang meron tayo kung ang tao ay walang galit sa isa't isa? Yung kaisipan na yan ay tema ng napakaraming kanta. Yan din yung inaasam ng mga kandidato sa Miss Universe. World Peace, ika nga. At maging sa personal na karanasan din natin ay alam natin na ang mundo ay magiging mas mainam kung walang galit. Pero bakit nga ba ang hirap alisin ng galit? Unawain muna natin ang iba't ibang klase ng galit. Merong galit na bunga ng ginawa sa'yo. Meron din namang galit na namana mo pa sa mga nauna sa'yo. Kabilang dyan yung mga racial hate at iba pang katulad nito. Yun bang inabutan mo na lang na may galit ang iba't ibang tao o lahi sa isa't isa at para bang naging ingrained na sa iyo na dapat magalit ka na rin. Merong galit mula sa pagnanais na maghiganti at paminsan yung nais mong paghigantihan ay gumaganti lang din naman pala sa'yo. May galit na hindi masama. Dahil paminsan kaya ka nagagalit ay dahil may gusto kang mabagong mali sa isang tao o sa lipunan. Ang hangad nito ay ang pagtigil ng kasamaan. Nagpapakita lamang ito na hindi mo matanggap ang mga pagkakamali sa lipunan, pero siyempre, hindi dapat mauwi sa maling aksyon at kaisipan ang ganitong uri ng galit. Pero alam mo, kahit na mas maraming makikinabang kapag ka ang tao ay walang galit, ang totoo, hindi madaling alisin ang galit. Tingnan natin ang sabi ng Bible tungkol sa galit. Alisin ninyo ang lahat ng sama ng loob, puot at galit. Huwag na kayong mambubulyaw, manlalait at mananakit ng damdamin ng kapwa. Sa verse na ito ay pinaalis sa atin ang galit. Ang ibig sabihin nito, ang pagiging galit ay isang choice. Pwede nating mapagtagumpayan ito. Mangyayari ito kung tayo ay may lumalagong relasyon kay Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas ng ating buhay. Kadalasan kasi ay doon tayo nakatingin sa sakit na dulot ng iba sa atin o kaya kung deserving ba yung taong gumawa sa atin ng mali, kaya hirap tayong mag-alis ng galit. Ang itinuturo sa atin ng verse na ito ay kay Jesus tayo tumingin. Kapag doon tayo tumingin sa masamang ginawa sa atin, ay lalong mapupukaw ang masamang damdamin sa atin, magagalit tayo. At kung doon naman tayo magtutuon sa gumawa ng mali sa atin, minsan di natin makuhang mawala ng galit dahil maaaring hindi niya ito deserve dahil hindi siya handang magbago o kaya naman ay wala siyang pakialam na nasaktan niya tayo. Eh saan nga ba tayo dapat tumingin? Ang sagot dyan ay kay Jesus. Dahil siya ay nagpatawad sa atin at sa kanya natin matatagpuan ang dahilan upang mag-alis tayo ng galit at maging ang kakayahang mapagtagumpayan ang galit. Hindi mawawala ang masasama hanggat nandito tayo sa mundong ito. Pero may option ka. May obligasyon ka kung ikaw ay may tunay na relasyon sa Diyos. Pero asahan mo na anumang nais ng Diyos na ipagawa niya sa iyo, ay magagawa mo sa pamamagitan ng kanyang tulong at biyaya. Asa ka pa?